Kaya mga do, grabe na talaga ito oh. Ang mahal ng seedlings sa kahit saan ka pumunta. Lowe's, Walmart, Home Depot. Tapos yung bibili mo ganto, mapakita ko ah. Nabili ko to two weeks ago. Oh, after two weeks, namatay yung, you know, yung isa niyang side. So bale, ilan na lang sila dyan? Lima na lang sila. Ngayon ang gawin mo, huwag mo muna siya ilagay sa labas kasi pag nilagay mo siya lahat sa labas, may tendency na lumamig pa. Mamatay yung seedlings mo. So ang gawin mo, kung lima yon, mga dalawa muna ilagay mo sa lupa. Nire-ready na natin yung lupa dito. Ito, katabi niya tong ano, pangit tong katabi. Pero medyo malayo naman siya. Pero ililipat din natin yung saging na yan. <laughs> Ito na siya. So lagay muna natin siya dito, no. Bawasan natin ang dahon kasi para mag-concentrate yung ugat niya sa pagdami ng ano niya, sanga, no. Yan, bawasan natin ang dahon. Masarap naman to. Yung mga dahon na ganito, pwede nyo pa yung igulay. Ilagay nyo sa nilaga. Masarap pa rin yan. Sayang, mahal din ang dahon ng sili. Di ka rin makakakuha ng dahon ng sili na basta-basta. Anyway, eto na siya, no. Ito, katulad nito, yung sayote ko, oh. Tinakpan ko muna siya ng dahon na ganyan, ay ng plastic. Para just in case, kasi lumalamig pa eh. Mukhang kinaya naman niya yung lamig. So ito, tatakpan din natin to ng plastic kasi baka hindi niya kayanin yung lamig eh. Medyo malamig. Obviously, meron akong vest. Nilalamig ako. So kung feeling mo nilalamig ka, malamang yung halaman mo lamigin din. Kasi yung temperature ng body, human, human charot-charot natin eh. Katulad niya sa mga halamang namumunga, gusto niya mainit. So ipakita ko sa inyo to, ito. Ito naman yung isa kong sayote. Yan o, kinumutan ko siya. Ah, tignan natin sa loob. <sighs> Oy, marami na siya, malaki na. Ay, lumalaki na siya. Oh, lumalaki na siya. What? So, kaya niya ng March sa labas. Ay, ko. Papakita ko sa inyo yung ano, nire-ready natin yung mga lupa, kalupaan natin dito. Ang dami pandamong kakalkalin natin. Hi, anyway. Anyway, ito yung mga halamang walang selan, no? Yung saging. Yan, no? Yung basura ko nandyan. So, I'm promoting organic, ano, uh, planting. Wala hutong chemical. Lahat yan, puro organic. Uh-huh. Karton. O, yung mga pinagdamuhan ko nandyan. Yung karton, tabunan mo ng konting lupa. Matutunaw din yan. Fertilizer. Yung mga pinagtabasan mo ng damo, yun siya. But most likely, mas marami akong karton. Kasi sa trabaho ko, inuwi ko yung karton katulad niya, no. Saan ba galing ang karton? Eh, di ba sa puno din? O, di pag nabulok siya, di parang nagpabulok ka ng ano, ng puno. Kaya tignan mo yung saging, oh. Oh. Ang bilis niyang tumubo. Grabe. Tuwan-tuwa siya sa basura. Isa pa to, tuwan-tuwa sa basura. Palakihan natin, oh. Tuwan-tuwa, nag-enjoy sa basura. Samantalang hindi pa natutunaw yung basura, nag-enjoy na siya. Anyway, anyway, pakita ko sa inyo yung ano, yung sayote ko dito sa loob ng bahay. Ito yung sala ko na ginawa ko ng greenhouse. Ito na siya. Yun, maabot na siya dun sa bubong.
Oho. Malaki na rin siya. Ito. So, ito, um, medyo next week na natin ito ilabas kasi di na kaya ng powers, ginagabi na tayo, no? So, medyo malamig. Nilabas ko na kasi umuulan, guys, para uh, mas maganda yung tubig ng ulan sa mga halaman. And anyway, ito na yung ating uh, kalamansi. Labas na lang natin siya dito dahil nga paulanan natin, no? Namulaklak to pero wala ni isang bunga niya. Walang nag-survive, kaloka. Pakita ko sa inyo yung isa na pinabayaan ko sa labas. Kung sino pa yung pinabayaan ko sa labas, siya pa ang nag-survive. Eh, ito naman siya, oh, pinabayaan sa labas. Ayun. Awa ng Diyos, nagpo-form na yung mga kalamansi niya. Ayun, oh. Ay, yung tangerine pala to. Ayun, nagpo-form na, oh. Talagang magaling din to. Very good, oh. Ayun, oh, very good. Ay, grabe, very good siya. Oh. So, minsan di mo rin malaman kung sino yung inalagaan mo ng bongga. Yung inalagaan mo ng bongga, sila yung nag, nagkanda, ano, sibang. Pero, like I said, kailangan may backup ka na halaman sa loob at labas. Kasi di mo sure ball kung sino yung magsusurvive sa labas at sino yung magsusurvive sa loob. Minsan kahit nasa loob na mainit na, namatay pa rin sila. Awa ng Diyos, ito na buhay. So, it means matibay ito sa lamig. Pero yung isa kong kalamansi doon, syugig. Syugig na syugig talaga siya.